Heyo, heyo mga katigs. Lagi-lagi mag-breakfast. Oatmeal. Pero ngayon, linagyan ko ng konting fresh milk yung aking panulak. Pero wala pa ring sugar yan. Walang honey, wala, basta walang pangpatamis. Pero ano lang yan, lagyan ko lang ng milk na half and half. Kasi dahil itong honey-honey ay pupunta rito. Kaya ngayon, ibuhos na natin. Ayun. Tama na yung isa para hindi masyadong matamis. Katamtaman lang yan ng tamis pag ano. Eh, kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Eh, kainan na. Bye-bye mga katigs.